Isa sa mga nagustuhan kong sinabi nilang mag-asawa is yung pag nagkapera sila. So hindi nila iniisip kung paano ito gagastusin. Kumbaga iniisip nila kung paano nila ito pararamihin. Which is, ganun nga po yung dating sinabi ko na kapag ka meron, meron tayong halimbawa. Guys, welcome po ulit sa aking channel. This is Lyn Malachi po, Simplify Happiness, simpleng buhay, buhay na walang arte, less stress. Join me guys sa aking simpleng vlog for today. Isang magandang buhay po sa ating lahat. Siyempre, pag-uusapan natin, ayan, ang isang uh, wais na misis. Ayan po, si Miss Neri Naig Miranda at ang kanyang mister na si, ayan, Mister Chito Miranda. So, ayan, nag, uh, kamakailan lamang ay nagkaroon sila ng interview, yan, sa show ni uh, Miss Jessica Soho. So, alam nyo, napanood ko po yung uh, video na yon ng K M J S. So, ayan, tignan nyo po at uh, sa mga hindi pa nakakapanood dyan, um, panoorin nyo po at ang ganda. Ang ganda nung ano na to, uh, seg. Bakit ko ba naisipan nitong i-share o ibahagi? Kasi nga po si Miss Neri Naig, ayan, Miranda, Neri Naig Miranda, ay uh, sinusubaybayan ko po talaga ito sa kanyang mga vlog, sa kanyang mga video. So yung any ano update na makikita ko sa kanya, sinusubaybayan ko siya. So talagang ito ay ayan, business minded at paghawak talaga, pag magaling pong humawak ng pera. So ayun. So yung dati yung sa kanyang mga vlog, nasusubaybayan ko pa yung pagtatanim niya dun sa, kan sa may kanilang bakanting lote yan. Tapos nag-harvest sila ng mais, yung mga vegetable na tinanim nila dun sa uh, may bakanting lote. So kanila rin po ata yun. So yun, dun sa may subdivision nila. And then plus uh, nagkaroon din po siya ng bakery. So yan, na, na, na ano ko po yun, uh, nasubaybayan ko po yun. Parang ilang Uh, branch din ng bakery yung kanilang tinayo. And then plus yung kanyang uh, ayun yung kanyang uh, yung pajamas, yun yung pang sleep, uh, yung pantulog, yun. At um, nagkaroon din po siya ng alam ko sa may Tagaytay din, kung di po ako nagkakamali, yung uh, may parang um, parang may mga ihawan, ganon. Eh, tapos may mga ano doon, nagsushow. So yun na, uh, may mga nagbabanda-banda, nasubaybayan ko po yun. And then yung pinaka talaga niya is yung tuyo. At ayan, sa talent, at uh, isang talent show, napanood ko po siya. So ayan, uh, nakasama po siya sa, kung di po ako nagkakamali, top five nung talent show na yon. At uh, Yun, nasubaybayan ko tong uh, si Miss Neri Naig Miranda. So ayan, kilala silang mag-asawa dahil nga po sa dami ng kanilang negosyo. So ayan, natutuwa ako doon sa sinabi niya na, ayan, <clears throat> tinatanong po kasi siya kung ano ba ang sikreto ng pagyaman. So, ayun nga, um, sabi nila, uh, isa sa mga nagustuhan kong sinabi nilang mag-asawa is yung pag nagkapera sila. So, hindi nila iniisip kung paano ito gagastusin. Kumbaga, iniisip nila kung paano nila ito pararamihin. Which is, ganun nga po yung dating sinabi ko na kapag ka meron, meron tayong halimbawa pera or blessing na dumating, is dapat uh, ano muna natin, uh, painitin muna natin, ilagay lang muna natin doon, bayaan muna na nat- bayaan muna natin doon. So ayan, hanggang sa makaisip tayo kung paano natin ito, yun, um, pag, um, kumbaga, iba-budget. So yun. So sabi nila marami silang struggle sa pagnenegosyo, sa pag, uh, um, pag uh, kumbaga yung mga tinayo nilang nagnegosyo is hindi naman uh, lahat ay naging ano successful, pero sabi nga trial and error. So yun, at um, Um, natutuwa din ako doon sa sinabi nila na dapat i-surround mo yung mga people, uh, mag, uh, dapat yung ano mo sarili mo i-surround mo ng mga people na mga positive, yun. At uh, syempre yung mga syempre yung mga inspiring na tao. It's isa sa, isa doon sa nagustuhan ko sinabi ni Miss Neri Naig is uh, yung um, dapat kung meron kang nagugustuhan or um, yung gusto mong makuha, eh, dapat eh, pagsikapan mo yun. At um, yun nga, uh, kung may nakita ka at nainggit ka, dapat tamang inggit. So yun, tamang inggit, kumbaga, huwag mong hilahin yung, hilahin yung uh, tao na kinaiinggitan mo pababa. Bagkus, ayun, kung kinaya niya, eh di kaya mo din. So yun, uh, kumbaga, tamang inggit na magiging inspirasyon mo, ayan, magiging um, gabay mo para masundan mo yung pinapangarap mo. Siyempre, alam ko, i-comment ng iba dyan is, uh, syempre, mga ano, uh, malaki ang kita kasi nga artista, plus uh, si, uh, yan, si parokya ni Edgar, syempre, si Mister Chito Miranda is uh, nagbabanda. So, yun na, uh, kumbaga iisipin is uh, malaki ang pera, kaya maraming pinuhunan. So, syempre, uh, yun nga, uh, hin, uh, sabi nga sa mga nababasa ko about mga financial tip, wala naman yan sa laki ng kita or ano, kumbaga, nasa paraan iyan kung paano mo i-handle or iba-budget yung pera. So marami naman malaki ang kita. So yung mga doble-doble ang kinita. So um, parang wala rin naman pinupuntahan yung kinikita. So yun. Kaya nga sabi nga ni, ayan, sabi nga nilang mag-asawa, kung uh, may pera ka, dapat uh, huwag mong ilagay sa isang ano, yung basket or mga investment. Dapat uh, kalat-kalat siya. So yun nga, marami silang mga naipundar na mga restaurant ngayon. So, tapos uh, may mga apartment.
So may mga uh, rest house. So yun, nakaka-inspire yung kanilang kwento. So syempre sabi nga ni ano ni Miss Neri Naig Miranda is uh, dapat meron kang goal. Kung ano ba yung goal, goal mo. So ayan. Ako kasi ngayon, uh, yan, ordinaryong empleyado po ako. So nagtry din naman po ako na nakapag negosyo po rin ng uh, maliit na munting negosyo lang naman po, tindahan. So uh, hindi ko na po naituloy yun kasi nga uh, parehas kaming wala nga dito sa bahay ni husband. Um, siya nagwo-work, wala din, walang tao dito maiiwan na para uh, bantayan yung ano, uh, tindahan. So syempre bilang isang empleyado, uh, tapos ganito nagkakaedad na tayo, nasa fifty-two na ako. So yan, nag-iisip na ako kung ano ba yung um, gusto mong uh, gusto kong gawin. So syempre dapat yung passion natin yung ating gagawin. So si Miss Neri is yung kanyang passion is pagnenegosyo. So yun, at um, kaya yun yung kanyang uh, kanyang uh, ginawa, kung ano ba yung aking uh, plano kapag ka nag-retired. So gusto makapagsimula ng negosyo. So yun, ang kung ngayon nga is um, ngayon naiisip ko na rin yung kung paano kaya kung sabayin ko ngayon habang hindi pa ako nagre-retard. So yun, alam nyo, ang ang ganda talaga nung sinabi ni nung nitong mag-asawa na ito na dapat nga kapag ka may pera is uh, huwag isipin kung paano ito gagastusin o ubusin. Dapat um, dapat is uh, pag uh, palaguin yung pera. So alam nyo, um, yung mga uh, retiree, nagre-retire, so syempre, uh, o yung malapit nang magre-retire is uh, nag-iisip na yan. So kasi ang income namin ngayon is yung aming sweldo. So uh, what if uh, pagka nag-retire na ako, nag-iisip ako. So uh, iniisip ko, syempre yung pension mo hindi naman magiging sapat yun. So yun, dapat uh, talaga may pagkakakitaan ka tindahan. So yun, na business. So um, kasi kung halimbawa naman uh, ang mag-i-invest ng mga pera sa mga ano, mahi- mahirap kasi kung halimbawa yung retired ka na, tsaka ka palang mag-i-invest ng mga pera. Kasi syempre, may edad ka na, alangan namang, uh, kasi may mga retiree ako na nakita guys, kung ano yung mga magandang pagkakakitaan. And uh, blessed din ako na nakakarinig ako ng mga kwento tungkol sa mga nag-retard na yun, syempre, yung biglang kuha ng pera, um, kumbaga ininvest yung mga pera sa mga, kumbaga sa mga investment na uh, money involved talaga. Kasi siyempre uh, na kumbaga parang um, pyramid, yung mga ganon, uh, recruit, recruit. So parang hindi naging successful, hindi naging successful. So yung parang nag, na, nag, kumbaga may edad ka na, na-stress ka pa. So yun, kasi pagka re- retire ka na o retired ka na, so yun nga, biglang pasok ng pera, biglang dating, kasi syempre makukuha mo yung pera mo. So um, kumbaga wala ka ng sahod kasi retired ka na nga. So yun na lang aasahan mo yung uh, pension mo. So minsan naiisip, naiisip ko din yung gano'n. May mga kwento kasi ako na eh, ilan na, ilan na yung mga napanood ko or uh, personal ko na narinig na kwento na parang nag-invest uh, sila sa gano'n ng pera, tapos uh, hindi, hindi, hindi na kumita yung pera, hindi nila mabawi yung kanilang pera. So dapat talaga maging wais sa paghawak ng pera. So lalo na pagka nagkakaedad tayo, ang hirap kasi guys, uh, lalo na ngayon na ano, yung pag nagkakaedad ka na, uh, tapos um, mag-aano ka ng gano'n na mga investment or ano. So um, yun, may insurance ako guys. So ayun, pero ano naman yun sa isang legit na bangko naman. So um, kumbaga gusto ko rin yung syempre ganun, yung kagaya nila ano na may pinagkakakitaan. So sabi nga nila isa, dapat kung meron kang pangarap or ano uh, gustong gawin, dapat uh, i-ano mo yung paghandaan, pag-ipunan, at syempre pag-aralan. So yun, pag-aralan, anything na papasukin mo, negosyo man yan or investment, dapat pag-aaralan mo na yan. Lalo na sa mga na uh, kagaya ko na may edad na, syempre mahirap. Mahirap kasi nasa edad na tayo eh. Kumbaga, um, mahirap. Siguro, uh, kasi syempre, uh, kumbaga yung uh, edad mo, um, medyo risky na. Risky na kasi kung mahirap kasi, paano pa yung waiting nun? Halimbawa, ang investment mo is uh, maglalagay ka ng pera doon, mag, paano pa ang waiting nun kung may edad ka na? Eh, baka hindi mo na ma-enjoy. So, iyon. Hanggat bata nga, dapat iyon, uh, nagnenegosyo or uh, nag-i-invest. So, um, ako kasi talaga natali ako sa pagiging uh, simpleng empleyado. So, yun. Uh, pero, pero nangangarap, nangangarap at patuloy pa rin mangangarap. So, yung nga isa sa naipundar ko is yung, uh, pero ang ano ko naman isa, nakapagpundar naman po ako ng isang bahay kubo dun sa Bulacan. So, ang isip ko naman doon kasi guys, ganito. Uh, nag-iisip ako kasi wala talaga kaming ano, uh, kumbaga, um, iniisip ko kasi walang magbabantay kasi kung mag uh, ano kami ng mag uh, ano kami ng business kasi nga si husband nun isa working plus nag-aasikaso sa bata. So yun. Um, kaya nakapag-isip ako na magpundar ako ng isang bahay kubo sa Bulacan. So whatever happened, um, kahit paano, pwede kong paupahan yon. Or dito, paupahan ko tong bahay ko dito.
Or uh, doon kami mag-stay. So may ano, may yun yung isa sa pumasok ko. Kaya pinagtag tinaguyod ko yun kahit nagka-loan-loan ako doon. To, so tapos naman na yun. At um, yun. Um, iniisip ko na pwede kong paupahan yon. Plus guys, nakapag-pundar uh, din po ako ng isang um, tricycle. Yan, kompleto ang unit, may linya, may ano, um, yun, aking husband is operator. So, yun, inisip ko na, ayun, kahit paano, meron akong uh, uh, income kasi kung ipapalabas ko yun. So, yun. Nga dapat talaga, tamang inggit lang. Yung magiging inspirasyon mo yun na ano na yun, uh, yung tao na yun or yung uh, kung meron kang uh, business na nakikita doon sa tao na yun. So, dati